Lahat sila? Lahat sila? Yes.
Acho! I love you, Acho!
Emosyonal ang mga magulang ng nasawing freshman law student ng University of Santo Tomas na si Horacio Atio Castillo III. Pagkalipas kasi ng 7 taong paghihintay ay nakamit na rin nila ang hustisya para sa kanilang anak.
And now we are very happy that we have gotten our conviction. The guilty verdict is a team effort. We all placed our 100% and we got our conviction.
Napatunayan ng korte ang paglabag sa Section 4 ng Republic Act No. 8049 o Anti-Hazing Law of 1995. Kaya hinatulan ng reklusyon perpetua o hanggang 40 taong pagkakabilanggo ang mga salarin na sina Arvin Balag, Minwei Chan, Axel Monroe Hipe, Oliver John Audrey Onofre, Joshua Joriel Macabali, Ralph Trangia, Robin Ramos, Jose Miguel Salamat, Marcelino Bagtang Jr. at Daniel Hans Matthew Rodrigo. Pinagbabayad din ang mga ito ng halos 700,000 pesos na danyos o bayad pinsala sa pamilya ni Atio.
This is justice for Atio and win for the prosecution po. So, thank you so much po for all your support.
Ayon sa mga magulang ni Atio, dapat managot ang unibersidad at panahon na para baguhin ang patakaran. Bilang pangalawang magulang, sila ang unang dapat mangalaga sa kanilang mga estudyante.
At this point, I would like to say that I'm holding University of Santo Tomas responsible for the death of our son. It has been proven that Aegis Juris has been practicing hazing, and it's time to check your policies and your laws in the school.
Sa pagbaba ng hatol laban sa mga miyembro ng Aegis Juris Fraternity, anila, kailangang may managot sa paaralan.
I think it's about time heads should roll in UST.
I would like to reiterate again that the school, the university, the civil law department, the dean himself failed to protect our son.
Setyembre noong 2017, nasawi si Castillo dahil sa tinamong injury matapos ang initiation sa Aegis Juris Fraternity. Dahil sa pagkasawi ni Castillo, nagtulak ito sa pamahalaan upang palawakin ang saklaw ng anti-hazing law at taasan na ang parusang ipinapataw sa mga lalabag dito. Ryan Lacanlale, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.